Hello guys, what's up? Boy Ginto Vlog. Ayan, so guys, at dito kami kumakain. Kumakain kami ng sardinas.
Wow.
Ayan, so guys, talagang kakain kami ng sardinas, saka sa mga ampalaya at hotdog at halo-halo na guys, no? At kumakain kami dito para sa aming duty, no?
Wow.
Sa mahihirap lang to. Mahirap pa sa daga. <laughs> Mahirap pa sa daga kami guys, kaya kumakain kami ng sardinas, hotdog, tsaka ampalaya, no? Yung mamayayaman dyan at hindi nyo kaya na kumakain ng ganito ng aming pagkain na mahihirap tulad namin, no? Kumakain kami dito guys, no? Ilalapit ko yung kamera sa pagkain namin. Ayun, so guys, ano pa makikita ko sa inyo na ganito ang pagkain namin na pobre pa sa daga ang aming kinakain.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Pero mabubusog kami. Ano lang kami at talagang ito lang talagang pagkain namin, no? So guys, at naghalo-halo kami, nagkunting halo-halo kahit mahirap kami at mahirap ang ano namin, duty namin at mahirap ang kinakain namin, at least nabubuhay kami. <laughs> So guys, talagang masarap ang kumakain at marami kayo, no? At dalawa lang muna kami kumakain sa dito ng area na to, kumakain kami, dalawa kami, no?
Wow.
Yung isa kasi at nagchi-check pa sa truck, yung isa sa likod. Nakikita nyo yan, nagchi-check siya sa likod ng sasakyan at malapit na siya guys, no? Nagsasalita siya na pagkatapos niya daw at kakain na rin siya kasi nagugutom na rin siya guys. Yan, kinakain niya, oh. Hi sa inyong lahat daw, nag-hi sa inyo at huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Boy Ginto Vlog ang aking YouTube channel, Facebook page, Boy Ginto Vlog ang aking TikTok.
Wow.
Boy Ginto guys, hi guys, no, nag-hi daw siya. Shout out sa inyong lahat at kumakain kami na ang aming pagkain ay hindi nyo kayang kainin. <laughs> So mahirap lang kami kaya ganito lang kami, no, kahit mahirap kami at may puso kami na. So guys, no, masarap kapag kumain at marami kayo at naghalo-halo kayo nang magkakasama kayo sa kasama at nagbiruan, no. So guys, ganito kami dito sa aming area, no. Nagtutulungan kami at wala kaming inaapakan na tao, no. At nagtutulungan kami at nagbibigayan kami.
Kung wala siya, kung meron ako at nagbibigayan kami.
Wow.
Ganyan ang kakababait ng kasama ko, no. Ang mababait yan sila kasi talagang pag may pagkain sila, magbibigay sila guys. At ano, talaga hindi ka pagdamutan yan kasi iisa lang uniform namin, no. Ganito kami, iisa lang uniform, iisa lang kinakain namin. <laughs> So guys, at tingin-tingin lang kayo dyan at ano, at kami ay kumakain. At sana ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-like. Oh, ang kasama ko, ang kulit-kulit, oh. At talagang ano, nag-i-smile pa yung si SG Ginugin at si SG Dalong Pinis at ako naman, no. Tatlo na kami kumakain yan guys at okay-okay ang kinakain namin kasi masarap talaga. Kinakain namin kasi nilagay namin sa ano, saging, no, yung saging na punong saging, ay punong saging, yung saging na ano, dahon saging, no, kinakain namin guys. So guys, tuloy-tuloy pa rin kumakain kami hanggang matapos ang aming ano, kinakain, mauubos.
Wow.
Ganyan kami dito sa aming trabaho, pero hindi ko namin babanggitin kung saan kami naka-duty.
Ginagawa mo.
Baka pupuntahan mo kami at makikikain ka rin, ah. Makakakain ka rin. <laughs> Wala na nga kaming makakain at makakain ka rin. Ay, hindi pwede. Ayan, so guys, no, kukuha ng kasama ko ng cobra kasi yung cobra niya guys at maliit lang yon kasi isa lang, small. At yung ano niya, cobra, kaya hati-hati na lang kami kasi siya may kaya. Siya may pera at siya nakabili siya ng ano, cobra, kaya hati-hati lang kami sa cobra niya, yung maliit. So nakainom ako ng cobra sa kanya kahit konti, at least nakainom ka, pampapatunaw lang yon sa tiyan. Guys, at hanggang dito lang ang aking video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye you.